Mahigit 300 pamilya ngayon ang walang matuluyan matapos masunugan sa Parañaque City kagabi.
Inabot ng 7 oras ang pag-apula sa sunog dahil walang malapit na pagkukunan ng tubig ang mga bumbero. Nasa frontline ng balitang yan si Hannibal Talete.
Ganito kalawak ang sunog na dinatnan ng mga bumbero sa UPS 5 sa Barangay San Isidro, Parañaque kagabi. Ang hilera ng mga bahay, naabo na. Sa tindi ng sunog, agad itinaas ito sa fourth alarm. Ang ibig sabihin, pinasaklolo na rin ang fire trucks mula sa iba't ibang lungsod. Pero dahil pahirapan ang pagpunta sa Barangay San Isidro, sa katabi ng Manila Memorial Park, lumusot ang mga bumbero. Pati mismong pagbomba sa tubig, naging pahirapan.
No, naging problema natin yung supply ng tubig dahil yung hydrant natin eh, medyo malayo dito. May kalayuan. Tapos yung involved natin na structures is narrow yung daanan at dikit-dikit yung mga bahay. Kaya ganun na lang kabilis yung takbo ng apoy.
Ayon sa mga nasunugan, pasado alas 7 nang makarinig sila ng sigawan.
Mag-umpisa na po kami kakain po. Tapos may narinig kaming mga bata na tumatakbo, sunog daw. Ngayon, pagsabi ng mga bata na sunog daw, lumabas na po kami.
Kanya-kanyang tuloy silang takbo. Mabilis kasing kumalat ang apoy sa pagitan ng mga bahay dahil sa malakas na hangin. Napasugod naman sa lugar ang aktor na si John Arcilla. Nasa kalagitnaan ng taping ang aktor nang mabalitaan niya ang sunog sa kanilang lugar.
Pagkatapos noon, nung taping ko, larga, sugod na kami nung driver ko dito. Pero alam ko eh, wala naman ako magagawa. Sabi ko, di ko alam kung anong mangyayari. Sabi ko, kasi nasa likod na namin eh.
Hindi naman nadamay sa sunog ang bahay ng aktor. Mahigit 7 oras nakipaglaban ang mga bumbero sa apoy bago idineklarang fire out ang sunog. Sa huli, 160 bahay ang natupok. Mahigit 300 pamilya tuloy ang nawala ng tahanan. Lumabas sa investigasyon na sa ikatlong palapag ng isang bahay nagmula ang sunog. Aabot sa 800,000 piso ang halaga ng mga natupok na ari-arian. Pansamantalang nanunuluyan ngayon sa dalawang covered court ang mga nasunugan. Ayon kay Barangay Chairman Noel Haplos, nag-uusap na sila ng LGU at iba pang ahensya para sa lilipatang evacuation center ng mga nasunugan. Nananawagan din sila ng tulong o donasyon dahil wala raw naisalbang gamit ang maraming residente. Nagbabalita mula sa Frontline, Hannibal Talete, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.